Mga kapatid, ako po si Gio Robles at sa likod ko makikita po ninyo yan ang MV Amazing Grace. Yan po ang kauna-unahang humanitarian vessel ng Philippine Red Cross, pero sa ngayon po ay ibinigay na yan sa Philippine Coast Guard. Isa sa ilalim po sa upgrade itong MV Amazing Grace at isa po sa magiging tungkulin po niyan ay ide-deploy po yung barkong ito sa tuwing may kalamidad o may sakuna para nga po makatulong at makapagdala ng pagkain at gamot sa mga malalayong lugar. Parang Roro din pala siya, sir, no?
There's a shadow. Come here. There.